Quiboloy? Nope. San Pedro? Hindi. Actually, wala akong pangalan. Wala naman sinabi sa Biblia na si Quiboloy, na si San Pedro. No. Pero sa Biblia may sinabi na makakapasok ka sa langit kapag nandito ka sa aklat ng buhay. Aklat ng buhay? Dito sa aklat na to. Yan, makita mo dito. Kung nandito ang pangalan mo, tsaka ka palang makakapasok doon sa paraiso ng Panginoong Diyos. Ano ang pangalan mo pala? Junjun po. Okay, hanapin natin. Junjun Apelyido. Junjun Kulatoy po. Oh. Kulatoy. Junjun Kulatoy. Junjun Kulatoy. Parang wala naman eh. Ang nandito, Junjun Bugris. Hindi Kulatoy. Wala ka dito. Doon ka yata sa kabila. Pasensya na, doon ka sa kabila. Ha? Wala po. Tingnan ko daw po. O sige, o. Wala. Naku, wala talaga. Paano kaya to? Alam ko na. Ito na, kukunin ko na. <laughs> Yeah, ito na, ito na. Yun.
Teka, baka makita ko. Wait lang. Ay, ito po pala, oh. Oh, dito, tingnan niyo po. Oh. Yung baga, oh. Ha? Paano nangyari? Ano po? Wait nga. Okay. <laughs> Hindi niyo lang po nakita. Nandyan pala, ayun, oh. Yun, oh. Oh. O siya, sige. Welcome ka na dito sa kalangitan. Doon na. Sige po, salamat po. Paano kaya nangyari yun? Wala naman talaga nakita ko eh. Wala talaga ako nakita. Ang nandun, Junjun Bugris. Ayun, natapos mo na ang video. Please subscribe po sa ating YouTube channel at huwag kalimutan na i-bell ang notification bell para ma-notify mo ang aking channel. So, doon po sa ating video, makikita po natin na hindi si Quiboloy or San Pedro man ang ating makakasalubong sa langit. Ano po? Walang sinabi kasi sa Biblia na kung sino yung makakasalubong natin pagdating natin sa ikalawang buhay. Kung sa langit, kung si Quiboloy ba? Siyempre hindi. Si San Pedro ba? Hindi rin eh. So, walang malinaw ano po sinasabi sa Biblia kung sino yung makikita natin. Pero sa aklat ng buhay, yun ay tunay na sinasabi ng Biblia, ano po, na kapag nandun ang pangalan mo, dun ka makakapasok sa kaharian ng Diyos. Yan. At yun ay sa pamamagitan ng pagtanggap natin kay Jesus. Ano po? So, basahin po natin itong Revelation chapter 3, verse 5. Ano po? Ang sabi po dito, ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit, at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay, at ipahahayag ko ang kanyang pangalan sa harap ng aking Ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. So, ito po yung magtatagumpay. Ano po, kapag nagtagumpay ka dito sa mundo, sa misyon mo, sa pinapagawa sa'yo ng Diyos, syempre, sa pananampalataya mo sa Panginoon, yun ay daramtin ka daw ng puti. Ano po, pagdating ng panahon dun sa langit. At hindi kailanman maalis dun ang pangalan mo sa aklat ng buhay. Yun ang patunay kasi na ikaw ay ligtas, ano po, kapag ang pangalan mo ay nasa aklat ng buhay. Yun lamang po at maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Thank you for watching.